Hiniwalayan ko siya para magbago pero... Hello, Ate Hope. Itago mo na lang po ako sa pangalang Meets, dalawampu't tatlong taong gulang. Meron akong teacher sa college. Tawagin na lang natin siyang Joy, dalawampu't limang taong gulang. Nasa ikatlong taon, college ako nang nagkakilala kami ni Joy. Naka-assign siya sa unang taon college. Nagkakilala kami dahil may isang subject ako sa first year na dapat kong balikan at siya ang naging teacher ko. Contractual teacher siya sa university na yon. First day of school, na-late ako sa pagpasok sa first year subject ko dahil hinahanap ko pa yung room niya dahil newbie ako sa first year back subject. Di po sa pagyayabang, mataas po ako na lalaki at sabi nila gwapo ako maporma. And of course, dahil wala akong kilala sa mga classmate ko, wala po akong kibo on that first day of school. Pinarecite niya ako at di ko alam anong resitasyon yon dahil unang pasok ko lang po. Tinanong niya ako bakit di ako nakarecite at sinabi ko na lang pong di ko alam na merong recitation that day at ate. Nagkatitigan po kami. One day, nagchat ako sa kanya. Ko sabi ko kung pwede sanang next week ako mag-recite, sabi niya okay naman daw po. Nadugtungan pa ang pag-uusap namin hanggang sa binibiro ko pa siya at habang tumatagal po ay lumalalim na yung pag-uusap namin. After ilang buwan, naging komportable na po siya sa akin. Nagre-rent po ako ng bahay malapit sa school. Araw po ng Sabado, nagchat po siya at tinanong niya ako kung saan daw ako. At sabi ko po ay nasa boarding house ako. Niyaya niya ako ate na magkita daw kami sa plaza. You, you heard it right po. Niyaya ako ng teacher pero wala kaming label. Sabi ko di pa ako kumain at sagot po niya ay punta lang daw ako at ilibre niya ako. Maganda po si Joy, morena, at maganda din ang katawan. Nagkakwentuhan po kami at naging komportable sa isa't isa. Hanggang sa niyaya ko na po siya, every lunchtime na sa boarding house ko na lang kumain. At simula po noon, ay lagi na siyang pumupunta sa boarding house. One time, habang kumakain kami sa lumihan, tinanong ko siya bakit di niya ako kayang sagutin kahit nanliligaw ako sa kanya. Lasing ako that time dahil nagkayayaan kami ng mga classmate ko na uminom sa boarding house ko. Pero sabi niya, ay di niya daw ako pwedeng sagutin dahil may hinihintay siya at tinanong ko siya kung sino. Medyo mataas boses ko that time ate, pero di ko alam kasi lasing ako. Basta sagot niya sa akin, ay di daw niya pwedeng sabihin dahil bawal daw. Ate, dumating na po sa punto na may nangyari sa amin. Hindi po ako ang nakauna sa kanya. Tinanong ko ulit siya, bakit di niya ako masagot? At sabi niya lang po, ay wait lang ako hanggang matapos ng first semester. Dumating na ang araw na yon, hinintay ko siya sa labas. Pinakita niya sa akin ang picture ng isang bata, anak niya dalawang taong gulang. Tinanong ko siya ba't di niya agad sinabi nung una pa lang na meron na pala siyang anak para di na kami humantong sa ganon. Tumahimik lang siya at sabi niya sa akin, ikaw if magstay ka or aalis ka ay okay lang sa akin.
Ate Hope, inaamin ko, nahulog na talaga ako sa kanya. At ako namang umalis bagkus ay pinapatuloy pa namin kahit may anak na siya. Ang tatay ng anak niya pala, ang taong hinihintay niya dahil call off sila. Seaman ang lalaki, sumusustento lang sa anak nila. Pero pinagpatuloy pa din namin yung nasimulan namin. One time, dinala ko siya at pinakilala ko na sa parents ko. Pinakilala ko na teacher ko, akala ng parents ko jowa ko. Pero wala kaming label, in short friends with benefits po. Hindi alam ng parents ko na may anak na siya, dahil di ko kasi sinabi. Pero dumating din yung araw na naglakas loob na ako na sabihin sa kanila ang totoo. Sinabi ng parents ko sa akin na hiwalayan ko na daw siya kasi bata pa ako at madami pa akong makikilala. At ang masakit ate, ay kasal siya sa asawa niya pero di niya dinadala ang surname ng asawa niya. Dumating yung point na nawalan na ako ng gana sa kanya marahil sa mga payo at paalala ng parents ko. Sabi niya, kung pagod na daw ako ay tigilan na daw namin. Before ko siya hiniwalayan, pinagsabihan ko siya na wag na sana siyang maghanap ng iba dahil one time ay sinabi niya sa akin na kahit anong mangyari ay magkakabalikan pa daw sila ng asawa niya para sa anak nila. At nalaman ko rin na nag-cheat din pala asawa niya, kaya nag-call off sila. Masakit isipin na naging k- ako at naging parausan at palipas oras. After ng hiwalayan, nagpakalasing ako. Hindi naman po ako lasinggero. Pero nung time na yon ay gusto ko lamang makalimot. One day, nagsabi sa akin ang pinsan ko na nakita niya daw si Teacher Joy na angkas ang ibang lalaki gamit ang motor ng teacher ko. Ako po kasi gumagamit dati nung kami pa. Binaliwala ko lang yon till one morning, ako mismo ang nakakita ng motor niya sa labas, nagpaupahang bahay, na tila may hinihintay siya. Maya-maya ay may lumabas na lalaki at yun ang nag-drive at si teacher naman ay umangkas. Ate Hope, nagchat ako sa kanya. Sinabihan ko siya na dapat ayusin na niya buhay niya para sa anak niya. Kung nagawa man niya sa akin maglihim before, sana wag na gawin sa iba at wag na hintaying mahuli pa sila. Sinabi ko rin sa kanya na kung alam ko lang na hahanap pa pala siya ng iba after ng breakup namin, eh di sana di ko na lang siya hiniwalayan kung ayaw niya pang magbago. Sa totoo lang po, kaya ko siya hiniwalayan ay para sa anak niya at dahil nagsabi rin siya na magkakabalikan pa sila ng asawa niya. Last chat ko sa kanya ate, ay pinagsabihan ko siyang di na siya nakontento at humanap pa talaga ng pampalipas oras sa panahong wala ang asawa niya. At worst ay, pag lumaki ang anak niya ay malalaman ang mga ginawa niya. At sabay block ko po sa kanya. Sa ngayon Ate Hope, ay masaya na po ako. Sana ma-post itong story ko. Aabangan ko po flag reactions ng supporters mo.